Magandang magandang hapon mga kajali. Ito ang ating Kuya Robert. Nagbabadya po yung panahon mga kajali. Yan ah. Malakas po magiging ulan. Dahil uulan po si Kuya Robert eh, nagpuano po ng pataba. Kuya Robert, ano yan? Ha? Ah, calcium. Mag-hello ka sa mga kajali.
Hello po mga kajali.
<laughs> Okay na po ulit si Kuya Robert mga kajali.
Konti-konti lang daw po para
Ah, kasi uulan na.
malulusaw daw po yung pagka umulan sabi.
Talaga kuya dito magganyan siya magano. Naglalagay rin siya ng pataba doon?
Opo, opo.
Pati pa yung mga ano, kamatis nila kailangan ng lagyan?
Opo. Mainam po yung ano yung calcium na ano na kamatis daw po.
Oo.
Malit po kasi yung puno.
Alam ko ang calcium pampa ano yata na ugat yan eh.
Ah, hindi ko alam.
Yan mga kajali, binubudburan po ni Kuya Robert ng calcium. Tama-tama yan Kuya Robert. Ayan ang malakas na ulan. <laughs>
Opo, muna nga po.
Oh, matutunaw na yan. Punta natin si Teklits. Nandun naman po si Teklits sa kabila. Nagpapataba po ng mga papaya. At yung aking mga junakis yan, naglalaro. Mag-hello kayo sa mga kajali, oh.
Jolly!
Ayan. Nako, Max, maligalig ka. Maputol mo yung ano yan.
Kukunin ko si Mrs. Bibigay ko sa'yo.
<laughs> Si Max po kasi, mga kajali, takot kay Midnight.
Takot ka.
Be, mag-hello ka naman sa mga kajali. Max! Naku, huwag ka dyan, mapuputol mo yung papaya. Nako, mapapalo ka. Ayan, mga kajali, malakas po yung ulan.
Kuya Robert, layo mo sa puno.
Pat lahat, Ben, lalagyan niya?
Oo.
Ayan na po, umuulan na po mga kajali. Ay, huwag kayo magpaulan. Pasok, pasok na. <laughs> Magandang magandang gabi po mga kajali. Ah, busy-busy ang Kuya Robert at si Kuya Bagning. Ah, magandang gabi kayo sa mga kajali.
Good evening po.
Good evening po mga kajali.
Ano yan, Kuya Robert? Parang panibagong experiment yung ginagawa mo.
Apo, ngayon ko lang po ito ginagawa. Ay, hindi po pala. Ngayon ko lang po naisipan.
Ano po yan mga kajali?
Ano po?
Pinitas po ni Kuya Robert yung papaya. Ngayon tumutubo na po. Oh, pinupunla po niya ngayon. Matamis po yung papaya na yan mga kajali. Iyan po yung sinasabi ko nung nakaraan na may papaya kaming matamis. Ayan, ngayon po tumutubo na. May natira po kasing dalawang bunga sa papaya. Hinayaan lang po namin mahinog sa puno. Ngayon po, binalatan po ni Kuya Robert. Yan, may tubo na po. Sana mapatubo natin yan, Kuya Robert. Kuya Bagning, nakakain ka ba ng papaya na yan?
Oo.
Ang tamis na.
Ang tamis, sarap. Papaganda ng ano, ng mga kote.
Oo. O ngayon, magsasawa ka na sa papaya. Ang daming papaya na yan.
Madali lang yung tutuban. Basta alaga lang mabuti. Nandiyan naman si Kuya ito, si Robert. Madali.
Mga kajali, sa mga nagwo-worry po kay Kuya Robert, ayan po siya pag po, ano, yan po ang ano talaga ni Kuya Robert sa amin dito. Ano, Kuya Bagning?
Oo. Kaya gusto ko kay Robert eh, kasi masan eh, kahit hindi inutusan talaga siya na lang gumagawa. Kaya gusto ko siya eh. Sana nga.
Yan mga kajali, hindi namin niya inutos na para itanim. Pinatatapon ko na nga po mga kajali. Ang kaso, nangihinayang po si Kuya Robert. Ipupunla daw po niya at baka may mapakinabangan.
Kung nanonood man kayo ngayon, tignan naman ang Kuya Robert namin dito sa Promised Land. Malaya po siya dito gumalaw. Kahit anong gusto niya, malaya siyang lumakad, maglakad, anong gusto niya. Free siya dito sa Promised Land. Kaya, mga kajali, masaya po kami dito.
Pero
Lahat-lahat kami.
Kuya Bagning, na-miss natin kay Kuya Robert yung ilang araw na hindi siya lumabas ng <laughs> kwarto, no?
Oo, parang nalungkot din ako dun di siya lumalabas. Sabi ko, bakit kaya ganun, di naman lumalabas? Parang nagramdam siya ng malungkot.
Parang bumalik na naman sa umpisa.
Oo.
Ganon kami, Kuya Robert, nag-alala.
Pala,
Ah, kinakain ko po yung binigay niya.
<laughs>
Kain ko, hindi ko maiwasan.
Kalala kami kasi hindi mo kami pinapansin. Parang nagkulong sa kwarto. <laughs>
Kaya nga eh, kahit nga ako, hindi na ako pinapansin ni Robert.
Kuya Bagning, pumangit ba si Kuya Robert?
Hmm. Hindi, naging Koreano na nga eh. Sabi pa kanya eh.
Kasi sabi ni Nanay sa akin, pinapangit namin si Kuya Robert.
Hindi, ano lang yun, isip niya lang yun.
<laughs> Kaya nga.
Para sa akin, gwapo si Robert.
Kapogi kaya ni Kuya Robert.
Oo.
Hindi kagaya ng unang dating niya dito, maputla siya nun eh.
Oo, pero ngayon nandyan ibang Robert na ngayon eh.
Napayat.
Kaya,
Hindi na nga daw siya si Robert. Ano kuya pangalan mo ulit?
Jacket.
Ano? Jacken.
Jacket.
jacket.
Jacken.
Ay, niya siya.
Jacken.
Ini siya. Jacket.
Yung Koreano, Jacken. Yan ang pangalan daw niya ngayon.
Jacket. Robert, maganda pangalan niya.
Oo, hindi na siya si Robert.
Robert,
Pero, Kuya Bagning, kapag nag-black ulit yung buhok niya, ay Robert ulit siya. Diba? <laughs> Yan, si Kuya Robert. Gusto po ni Kuya Robert, yung may binubuti-buting-ting po siya, mga kajali.
Yung buto hawakan mo.
dapat tanggalin mo naman. Kasi pag ano yan,
Ito.
Totoo po kaya yan, Kuya Robert?
Tubo yan, basta na. Tatago ko lang.
Sana kahit mailang puno man lang may tumubo, no?
Ito madali lang. Eh, meron na pala muna. Ito muna.
pag tutubo ito, sigurado ito, marami, marami talaga ito.
At saka, Kuya Bagning, matamis ang puno, yung papaya na yan.
Oo, matamis.
Grabe.
Ano, mga kajali, pampaganda ng kutis to at magandang kainin para pampalakas sa katawan.
Kayo bang dalawa hindi pa kakain?
Maya-maya kami magdali. Pakainin muna yung mga bata para hindi naman pagalitan.
Max, humarang ka pa talaga dyan, no? Alam ko naman pogi ka eh.
Kalito! Hintay ka namin.
Ayan si Teklits.
Kasi ay malagang tayo ditong pagsalu-saluhan.
Be, tingnan mo naman si Kuya Robert, may ginagawa ng experiment.
Ito yung <laughs> experiment namin gawin sa ano.
Ay, basta si Teklito, yung suporta ko kay Kuya Robert, 100%.
Kanin. Yo. Wow.
Be, sabi ko kay Kuya Robert, may tumubo man lang, may mabuhay man lang dyan sa tinatanim niyang yan kasi napakatamis ng papaya na yan.
Oh. Ay, oo.
Ikaw pala makakagawa niya, Kuya Robert.
<laughs>
Pero kanina kasi, sabi niya sa akin dyan, kasi inabutan ko na yan bago ko umalis.
Ah.
Sabi ni Kuya Robert, i-oven daw niya.
Ano?
Oven.
<laughs>
Ah. Basta ito nga sabi ko eh, mga kajali. Kung ano po yung ano ni Kuya Robert, suporta lang.
Kung nanonood naman
Ah. Kuya Robert!
Jacken!
Ha?
Jacken!
Jacken? Jacket?
Jacken! Jacken!
Jacken? Jacken?
Oo. <laughs> Yan si Kuya Robert. Ikaw talaga Kuya Robert eh.
Ito yung parang nakatanam mo ko dito parang
Ay! Tutubo yan. Alam mo ba, napakalamig ng kamay niyan ni Kuya Robert. Tingnan mo yung mga tanim ng nakasama ng didilig ng papaya yan eh. Siya po kasi yung mga nandidilig din eh, nung unang tanim po natin yung mga ampalaya.
Oo.
Ay yung mga ano, papaya, ay papaya. Malalaki na po mga ano, pagka ano, siguro update namin pagka may bunga na po.
Huwag naman yung may bunga, be. Yung magpantay-pantay siya ng taas, ang ganda tingnan.
Hindi, gusto kasi namin ni Kuya Robert, yung nagugulat yung mga nanonood. Yung mga may sindak ba? Mga ganon, hindi naman.
Alam niyo po mga kajali, si Kuya Robert hindi na po ngayon sa baboy nalilibang. Sa papaya na po. <laughs> Yung papaya po ang inaano niya ngayon.
Eh, ano yung ano, pwede mo bang Kuya Robert? Siyempre, yung mga nanonood, ano ba, may nasabi na ba siya? Alam, oy, kailangan mag ano, kailangan eh, sabihin mo yung kung ano yung ano mo dyan. Ano po, yeah, siyempre yung mga nanonood, Kuya Robert, sige, ano mo?
Be, ibalik mo sa dati.
Ah, mas maganda ba sa dati? O, sige. Ano bang ano mo sa mga ano, nanonood natin?
Ano ma-share mo dyan sa pag ano mo na ang experiment mo sa papaya?
Yung ginagawa mo? I-share mo, Kuya Robert, yung ginagawa mo. Para, siyempre, para makapulutan ng mga, yung mga nanonood.
Ano po, ano, gawaing bahay po.
Hindi, ito.
Ano, lagi sila naglalaba. Tapos, mamalansya ng mga damit nila.
Hindi, ito. Hindi, ito, Kuya Robert.
Para maayos.
Yeah.
Opo, para ano, pagka po wala na nakakita niya, kusa na po siyang mag-ano.
Ay, okay.
Saan mo Kuya Robert tatago naman?
Hindi, bakit mo ginawa yan, Kuya Robert? Sige.
Ano ginawa, bakit mo ginawa yan? Nung nakita mong ito, parang ano ba, nanghinayang ka?
Ano eh, pagbukas ko po ano, bilang may ganyan na po sa ano.
Ayan po, nakita na ba nito ng mga nanonood?
Ay, pakita mo ba ah.
Ayan o.
Pagbukas ng papaya, may tubo na.
Ayan. Kinuha po ni Kuya Robert to doon sa puno. Balatan niya, nung balatan po niya, ayan o. Nakabalat na po siya.
<laughs>
Yung biyaki niya, ayan, puro ano, parang anong tawag doon yung linuluto?
Oo, toge.
Eh, yung toge, parang toge. Eh, ngayon, nanghinayang po si Kuya Robert natin. Siyempre, ang gusto niya, ang itanim po daw niya. Ayoko naman, siyempre, alam niyo naman, yung support ko kay Kuya Robert, 1,000%. Kaya yan, kumuha po ng lupa. Meron po tayong, ano tawag dito, Kuya Robert?
Punlaan.
Ayun, punlaan.
Punlaan.
Yun, siguro, ang dami niyang Kuya Robert. Hindi ba Kuya Robert, may mga tanim naman tayo ng papaya.
Kasi luluto.
Bakit mo pa tinanim pa yan?
Luluto daw eh.
Hindi, be. Kasi naman, alam na ni Kuya Robert yung lasa niya, matamis.
Ay, ganun.
Oh, matamis yan eh. Karami na ipupunla ni Kuya Robert na yan.
Baka Kuya Robert, abutin ka ng umagaan dyan.
Sigurado ka dito?
<laughs>
Kaya dami niyan. Ba't hindi ba't kanina pa naman si Kuya Robert, hindi mo tinulungan?
Ayaw niya eh.
Ha?
Ayaw niya, baka daw matanggal yung ano, yung ugat.
Ah.
Dali.
Maingat siyang kinukuha sa ano, sa bunga yung mabuto.
Ayun, meron po tayong experiment po mga kajali. Yan. Gawa po ng ating pong Kuya Robert. Hindi, ayaw. Hindi daw Robert eh.
Jacken.
Kuya Jacket. Jacket?
Jacken. Ken.
Jacken? Jacken?
Sakit.
Bakit naman naalisin? Bakit natin papalitan pangalan mo pala? Tanong ko lang.
Kinakabahan ako.
Kinakabahan ka?
<laughs>
Pagka Robert, kinakabahan ka ba?
Hindi pagka kinakabahan ka,
Oo.
sa ibang buhay na madadamay.
Oo. Eh ngayon kung jacket ka, ano yung pakiramdam mo pagka jacket?
Hindi naman ano, hindi ako mainip.
Ay, hindi
<laughs> Hindi ano,
Jacket naman pala ito.
gano'n.
N yun, N.
Ah, Ken, jacket.
N.
Kasi pag Robert, parang malulungkot daw siya eh. Pag jacket, jacket.
Jacken.
Abangan niyo po kung lalaki po ito o ano, o mananatiling buto.
Ah, aabangan yan Kuya Robert na mga kajali. Marami yan, ha? <laughs>
Mahirap sa ano, mahirap pong ingatan na bunutin.
Eh kaso, Kuya Bagning, eh mamaya-maya lang aantukin na yan kasi maaga uminom ng gamot.
Parang ano yan. Pagka binulot mo, Kuya Robert, parang baby. Dahan-dahan na, no?
Dapat pala ito tanggalin muna yung laman.
Wala, yung ano, yung ugat na tumubo,
Tapos yung ugat hindi ano. Yung ugat, oh, di ba?
hanapin yung buto.
Na ano, nakadikit, parang mata.
Alisin mo naglamon yung ano to.
Paano mo siya naiingatan? Paano mo siya naiingatan para hindi siya, ano, Kuya Robert? Ano ginawa mo? Dahan-dahan?
Opo, ano, yung hanapin mo yung unang ano, yung unang
Ugat. Ay, unang?
pinakauna.
Oo. Ah, sunod-sunod. Okay.
Tapos kinagat ko ilalim.
Ah, ay, kinain mo na anong lasa?
Matamis.
Matamis?
Kasi gumagawa ng sarili ng ugat.
Pero Kuya Robert, medyo, siyempre gumagabi na, no?
Opo, ito din.
Pwede may ito yan, bukas kasi hindi naman, no, gabi na eh. Hindi naman maano yan. Maghugas ng kamay, tapos kakain na tayo. Ayun, may abangan po tayo mga kajali. Yan, experiment po ng ating pong kuya
Robert.
Sakit.
Ay, Jacken.
Jacket. Yun. O sige, eh, Kuya Robert, ikaw na yung magpaalam, siyempre.
Salamat po mga kajali. Sa susunod na episode po.
Yun.
<laughs> Thank you, thank you, Kuya Robert.
Bye.